Okay, salamat kaayo. Sir Joar, so para lang maalala namin ulit, maaari mo bang ikuwento ng maiksi kung paano ka naman naabuso?
Opo, Madam Chair. Good, uh, good afternoon sa lahat. Um, by the way, ako pala si Joar Olimba and A K A alias Jerome. Um, ako po isang full-time worker sa under po ng uh, logistic department na wala ibang ginagawa, magtinda, magsolicit sa lahat ng Metro Manila at buong N C R. Um, ako po, eh, diniretso ko lang po kasi na ano ko na po ba, di ba?
Opo.
Yung ano na lang, nakaranas po ako ng karumal-dumal na ano, sa sa loob ng ano compound ng Kingdom of Jesus Christ, um, doon po sa ano Baliches sa Oyo, Quezon City. Mm-hmm. Ako po ay nakaranas ng karumal-dumal na self-torture po na utos po ni Pastor Quiboloy. Sa kasalanan pong nanood lang po ako ng sine at saka nagka-girlfriend na tagalabas. Ang sabi niya po sa amin, true calling po yun, hook up po ang tawag noon. Sabi niya sa amin na um, lahat kayo, ang gagawin niyo, iuntog niyo ang ulo niyo sa Father. Hindi kayo titigil hanggat hindi kayo hihinto. Hindi duro, nagdurugo. Tapos po, um, suntok namin yung kamay namin, hindi kami titigil hanggat hindi magdurugo. Tapos, may meron pa nga ako mga katibayan dito, Madam Chair, na sa kamay ko, may mga pasa pa, pati dito sa ano ko, noo ko. Then that time, meron ding nagdala sila ng ano, yung mga, mga dinikdik na sili. Tapos, pinapalagay sa amin, sa aming mata, bibig, at buong ari namin. At pagkatapos nun, hindi namin alam kung anong mangyari sa amin. Sabi na lang sa sarili namin kasi faithful pa kami ng ni Quiboloy nun eh. Para sa ama to. Sabi na lang ng, sabi, kasama, sabi ng kasamaan ko sa isa doon, hindi na pala langit to, impyerno na pala to. Yun ang sabi ng kasamaan ko noon na, that time. That time, hindi pa nakontento.
And,
Pagkatapos after two weeks ata, dinala pa kami sa ano, doon sa Guadalupe. Pinatrabaho kami ng ano, walang permit, yung building niya, yung ginagawa niya ngayong S M N I.
mm,
Kami pinakauna nagtrabaho doon. Tapos binigyan lang kami ng dalawang damit. Ah, yun lang, palitan lang. Nagtrabaho kami noon, dalawang buwan yata kami nagtrabaho doon. Doon, pagtatrabaho namin, para sa ama din. Yung ginagawa namin kasi para sa ama, nagdadalangin din kami.
oo.
For that time, was time na ano, sa katagalan namin magtrabaho doon, naisipan namin parang hindi na yata tama to ah. Di ba? Pagtatrabuhin ka na walang permit, tapos bawal kami magtrabaho ng umaga kasi bawal nga, kasi walang permit. Gabi kami, madaling araw hanggang umaga, alas sais kami magtrabaho.
Ah, bawal na makita.
Lahat ng mga kwarto doon sa building na yon, binabar daw namin, ginagamitan namin ng hammer. Yun lang ginagawa namin. Ilang taon yun, ay ilang buwan. Kaya pagkatapos noon, naisipan namin siguro na Ah, sa nag-isipan namin na tumakas na lang. Wala kaming pira noon eh, that time, di ba? Wala kaming damit. Two days lang, di ba? Ang ginawa namin, meron kami nakukuha ng mga ano doon, mga, mga bakal, Madam Chair. Mga bakal, tapos meron kaming ano doon kaibigan sa labas kasi hindi kami makalabas eh, kasi meron kaming gwardiya, dalawa eh, may mga armado eh. Mga armalite pa yung mga, mga baril.
Mm. Wow, long arms.
Oh, naka-uniform pa na task force ano Davao that time yun.
Task Force Davao sa Guadalupe, sa Makati?
Oh, yun din pag-punish. Opo. Pag-punish din namin doon sa sa Oyo, meron din ano, mga dalawang armado din. May mga baril din. Hindi kami makalaban kaya para sa ama na lang yung ginagawa namin, yung punishment namin.
Mm-hmm.
Hindi ako makapaniwala yung ganun yung punishment namin eh.
At paano mo nakumpirma na si Quiboloy mismo ang nagpapayag or nagpagawa ng ganong torture sa inyo, yung pag, pag-untog ng ulo, pagsuntok ng kamay, paglagay ng, ng sili sa sensitibong parte ng katawan?
Um, siya po talaga nagsabi kasi na, that time nasa Amerika siya noon.
Uh,
Kapag kasi that time noon, ano yun, M O B, Month of Blessing niya noon eh.
maha.
Tapos lumiit yata yung kita, kaya galit na galit siya. Kahit minor lang yung kasalanan namin, yun na yung sina- For the first, hindi kami kapaniwala, yun yung sinabi niya na bakit ganun yung ano, punishment namin. Kasi kadalasan yung punishment namin, ano lang eh. Pa, uh, yung sinasabi natin, yung fasting lang, or di, ano, palo sa puwit, di ba? Hindi, yung, naisip namin para naman to, ano, ano, fraternity, di ba?
Mm.
Pag ganun. Um, that time, uh, tinawag kami lahat, pinahak, pinaakyat kami sa taas. Lahat ng may mga kasalanan, Madam Chair, pina, ano niya, uh, pinaharap sa, pinaharap dun sa, ano, sa altar. Tapos tumawag si Quiboloy through calling, uh, hook up. Tapos yung ano, cellphone, tawag siya, tapos kinokonek sa ano, kinokonek sa speaker para marinig namin lahat.
Aha.
Tapos, tapos binabanggit nila yung lahat ng mga kasalanan namin isa-isa. May naglalaro lang ng Dota.
Oh.
Ang sa akin nun, nanligaw lang ako tapos nanood ng sine. Samantala sila, nanonood pala sila ng sine sa Amerika <laughs> every day.
Mm.
Di ba?
Sabi ni Ate Gingging. Oho.
<laughs> Ha?
So na, narinig nyo talaga siya, yung boses niya na mag-utos ng ganyang mga torture.
Oo. Oh, palagi yan, Madam Chair, kasi hindi na bago palagi, kasi palagi din ako na-hook up niya dati kapag nakakasuntok ako ng guard sa mall, kapag nagtitinda ako, kasi nagagalit ako eh.
I see.
Nagagalit ako sa mall kapag nahuhuli ako tapos sasabihin ng guard, Quiboloy yan, siyempre, magpakamatayan kami para sa kanya, di ba? Ihanda namin, buwis namin ng buhay para sa kanya. Mm. Ayaw namin, kasi yun ang utos namin, hindi dapat maano si Quiboloy. Hindi siya masali sa anong ginagawa namin na paghahanap ng pera. Di ba?
At tama ba, Sir Joar, yung uh, balita namin na pagkatapos lumabas yung video testimony mo uh, nung sa nakaraang hearing, ay kinasing yung maliit mong karinderya?
Opo, meron kasi tinanong ko po yung may-ari ng, hindi to kasi pagkatapos hindi na ako umuwi doon kasi natakot na ako eh.
Mm.
Tinawagan ko yun ng ano, yung may-ari ng inaupahan ko doon sa karinderya ko. Sabi, sabi sa akin, huwag ka muna po umuwi dito kasi mayroong mga tao dito nagpi-picture.
Uh-huh. Uh-huh.
Tapos naghahanap, ano, saan daw ako. Kaya hindi na ako umuwi.
So, ti- hinanap ka by name?
Yun lang, takot na ako. Oo, oh, yun lang.
Okay.
Pero hindi ko naman sabi kung sila yun.
Okay. Okay. Salamat kayo. Ah, salamat, ah, Sir Joar.
Ah, thank you po, Madam Chair.
Ah, at ngayon gusto ko rin matanong si ah, Miss Jocelyn Mondejar. Ah, Miss Jocelyn, tama ba na yung anak mong minor ay dating miyembro ng K O J C?
Ay, yes po, Madam Chair.
At yung anak niyo po, siya din po ba ay pinalimos ng K O J C?
Yes po.
Okay. So, ah, bakit mo siya kinuha sa K O J C, yung anak mo?
Ah, gusto, ah, gusto ko po sana umpisahan yung ano ko.
Yes, sige po. Briefly kung maaari.
So, mm, sige, ah, mag- mapagpalang araw sa ating lahat po, no?
Sige po.
Ah, gusto ko lang itong i-share, hindi dahil galit ako. Kasi napakabuti ng Diyos sa akin ngayon. Simula nung nag-withdraw ako ng loyalty, nagpaalam ako sa office ni Mister Quiboloy dito sa may Angono K L C last year, nagpaalam ako na mag-withdraw ako. Kasi ayoko na magsimba pa dyan or maniwala, mag, magiging patuloy na maging sympathizer kung nagdududa na sa ako, ako sa kanya. So, nirespeto ko pa rin yung ministry niya. Nagpaalam ako. Tapos, pe, tapos yung, ah, dati po akong full-time din, nineteen ninety-three. Ah, katulad din ng iba, ah, pinapaginawa din kami taga-produce ng pera through sa paglilimos sa iba't ibang paraan. Ako, umaakyat ako ng bus, o gamit yung mga iba-ibang association, lahat-lahat na lang ginawa namin. Ah, twenty twenty-one, November twenty-five, lumabas ako kasi nagkaroon ako ng ulcer. Kasi nineteen ninety-nine, na naranasan ko din yung parusa ng dry fasting. From Cagayan, pinapunta ko ng Davao for dry fasting, seven days nang hindi ko din alam kung bakit. Wala nang nagsabi. Until now, nara, ano ko pa yun, yun ang ano ko ngayon. Kasi nagkaroon ako ng ulcer nga hanggang ngayon, ano ko pa rin yan. Yun pa rin ang sakit ko. Tapos, uh, year twenty twenty-one, April, naimbitahan yung anak ko na thirteen years old.
Hmm.
Actually, tatlo sila.
Aha.
O yung kasama doon yung anak kong thirteen years old sa Angono K L C para daw sa preparation for youth camp, practice. practice. Tapos, uh, pinayagan ko lang kasi mas gusto ko kasi bilang isang ina, gusto mo mga anak mo mapalapit sa Diyos para hindi mapariwara. So pinayagan ko. Nagulat ako, guma- uh, dumating yung gabi, yung dalawang anak ko na lang ang nakauwi. Yung panganay ko tsaka yung sumunod ko sa bunso. Yung thirteen years old ko, hindi nakauwi, hating gabi na. So wala akong alam. Inano ko yung ministro nila assign kung nasaan. <clears throat> Tinanong ko through, uh, through chat. Hindi rin niya alam. Tapos nalaman ko na lang sa may kapitbahay ko na member din nila na dinala pala yung anak kong thirteen years old sa tinatawag nilang glass house. Mm-hmm. Itong glass house na to, ito yung dinadalhan nila ng mga young people na nare-recruit nila for training sa logistics, yung pagtitinda. Doon nila dinadala sa glass house. Exclusive yun sa mga young people. Doon nila dinadala.
Tapos hindi ko kaagad na, wala akong means of communication sa anak ko. Kasi wala naman siyang cellphone. Tapos <clears throat> after three days, sa pangungulit ko doon sa ministro nila, nakausapin ko yung anak ko. Nakausap ko siya sa cellphone through sa ano youth leader na na-assign si Rima Faune. Faune, yan. Tapos yun na, nakausap ko siya, bigla akong nagulat dahil ang nag-iba yung salita niya. For a thirteen years old, nagulat ako. Mama, hindi na ako mag-aral. Kasi babalik na ang Panginoon. Tapos si Pastor Quiboloy mag-glorified na. So nagulat ako kasi bagong member lang yung thirteen years old ko at that time. Ano siya eh, masipag yun mag-aral. Talagang sobrang sipag niya mag-aral. Nagulat ako, ganun na ang salita niya. At tawag dito, sabi ko, anak, ganito yan kasi dati akong worker dyan, so alam ko. Kahit pa mag-glorified si Pastor Quiboloy or bumalik ang Panginoon, magpatuloy ang mundo, hindi totoong matunaw ang mundo. Kailangan mong mag-aral kasi yun ang tama dahil minor ka. Tapos hanggang sa hindi ma, ito na yun, ito na yung ano ko, ito na yung gusto ko. Magtinda na lang habang buhay para sa anak, para kay Pastor Quiboloy, kay gusto daw niya makarating sa seventh heaven. So ibig sabihin, sabi ko, nak, mayroong nagsabi sa'yo kasi hindi mo alam yan eh, bakit mo masabi, thirteen years old ka lang, new convert ka lang. So meron, meron nagsabi sa inyo, sa iyo niyan. Ayaw niyang aminin. Tapos sabi niya, Mama, hanggang sa, lagi kong ini-insist sa kanya, Madam Chair, na anak, mag-aral ka kahit, sige, kung gusto mo dyan, kung gusto mo dyan, maglingkod ka dyan, maging alay ka ng buhay mo sa, kay Pastor, through Pastor Quiboloy, mag-aral ka talaga. Ang sabi niya, mama, ang sabi niya, pinaka-worst na, sinabi ng isang anak sa, sa isang ina, Mama, hindi naman talaga kayo ang tunay na may-ari ng buhay namin. Ginamit lang kayong instrumento ng Diyos para mailuwal kami. Pero ang nagmamay-ari sa amin si Pastor Quiboloy, ang anak ng Diyos. Sobrang, nak, sabi ko, nak, sabihin mo, kasi pupuntahan ko yung sino nagsabi sa'yo, nang ayaw niya talagang sabihin. Tapos,
Actually, Miss Jocelyn, talagang, I mean, sa puntong yan talagang napakasakit marinig at nakakabahala sa isang ina. Pero baka senyales din ito na ah, ah, kailangan din natin pagkatapos nyo ngayon marinig si Mister Quiboloy at marinig sina General Torre bago lalong sumama yung panahon. So kung maaari ko kayong pasalamatan sa punto pong ito, pero kung mayroong pang mga tanong mamaya, please stay on.
oh, sige. Ma'am, pwedeng, ma'am, pwedeng, eh, last na, ay, inano ko na lang po, pagpatuloy po.
Sige po, sige po, Miss Jocelyn.
Kasi di po to, dito po, nagpatuloy na siya doon. Tapos, dahil sa, sa ano ko na ipag-aralin siya, dito ang pinakamalaking problema, ma'am, dahil pineke nila yung pag-aaral ng anak ko. Kinuha nila yung ano, kinuha nila yung report card, previous report card ng anak ko ng grade eight, tapos P S D, kunyari in-enroll nila.
Pero sa isip ko bilang isang ina, paano ang isang bata nakakapag-aral ng mula umaga hanggang hanggang gabi, madaling araw, nagtitinda ng otap? Di ba hindi ano yun, hindi dapat. Paano makapag-aral isang bata? thirteen years old lang yung anak ko. May sakit pa siya sa baga kasi mahina ang baga noon. Lagi kong sinasabihin may sakit sa baga ang anak ko. Tapos ma'am, ano, nung time na sinasabi nila na ini-insist ng youth leader, uh, youth leader na nag-aaral yan te, nag-aaral yan te. Ano, pina, opo, pati yung si, isa, dalawa yan sila ma'am, si Carla Guillermo.
Ito yung Rima Fauni. Mhm.
Oo.
Okay.
Tapos ma'am, ano, nagpatulong ako sa teacher niya dati, grade seven. Ma'am, pakitrace kung talagang ba na-enroll ang anak ko. So sabi ng teacher niya, ma'am, kahit anong saang, ano, kahit saang school, wala siyang makitang, wala siyang makitang pangalan ng anak ko naka-enroll. Pero sinabi niya naka-enroll. Tapos nung time na sinabi ko, nung time na naano ko yun, nalaman ko yun, ma'am, pinagpursige ako. Sabi ko, pupuntahan ko yung hideout nyo kasama ang D S W D at DepEd, may kausap na ako. Mm. Siguro sa takot nila, mama, iskandalo, hinatid nila yung anak ko sa bahay.
Ay, mabuhay kayo.
So pagdating, ma'am, nung ano, pagdating nun sa amin na, uh, in, to make the story short, nakauwi ang anak ko dahil siguro napilitan sila.
Yes. Mabuti.
Pag-enroll ko, ma'am, ng grade nine, sinubukan ko i-enroll ulit sa grade nine. Mm-hmm. Kahit alam, kahit, kahit sinasabi nila na na-enroll sa grade nine, sinubukan kong i-enroll sa grade nine para makita ko kung anong reaksyon ng bata.
Pinek.
Kasi kung totoo nag-aral siya, i-ano niya ako, mama, hindi, kasi na-enroll na ako doon, nag-aral ako. Wala siyang kahit anong reaksyon, ma'am. So na- na-confirm ko na hindi talaga siya nag-aral.
Okay. Salamat, Miss Jocelyn.
Tapos isa pa, ma'am, pinatanong ko po siya, pinatanong ko po sa teacher, pina-interview ko, ma'am, siya sa teacher. Kung, kung nag-aral ka, sino ang teacher mo, kung online man o sino, sino ang principal mo sa J M C. Ma'am, wala po siyang alam.
Yung Jose Maria College. Okay.
Wala po siyang alam, ma'am.
Okay.